Ayan, kakabsat, manganakon, naluto daytoy pinakbetan nga saluyot. Mm, nagimas ni, mm, di ba? Hello guys, nagbabalik na naman ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So to this video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako magpakbet ng dahon ng saluyot. Ayan, so intro, pasok! Hello guys, good morning. Ayan, magluluto tayo ngayon ng saluyot na pinakbet. Ayan, lalagyan natin guys ng sinigang mix sa sampalok. Ayan, masarap ito guys. Ayan, noon, ang luto natin noon yung saluyot nating una, tinimtimang saluyot. Ngayon, pinakbet naman. So yan guys, umpisahan na natin lutuin ang ating pinakbet na saluyot. Ayan. So ayan guys, ang unang natin gagawin, magpakulo lang tayo ng water. Ayan, since kumukulo na, maglagay na tayo ng unang ingredients. So ating ingredients guys, bawang, sibuyas, kamatis, ginger, sili, at saka it yan lang guys. Ayan, so ito guys yung ating uh, bawang ay galing sa ating garden, kaya bata pa. Pero wala kasi akong ano guys, pati yung dahon ilalagay na natin. Ayan. Ganon din ang ating kamatis, hindi pa hinog. Wala kasi akong stock na kamatis, so ginawa ko ng uh, hinog, pinitas ko na yung aking hinog na kamatis. Then yung ginger. Mag-a-add din ka tayo guys ng siling dalawa para masarap yung ano, hagod ng ating kakainin pakbet na saluyot. And plus yung ating sibuyas. Ayan. Pakuluan natin maigi ito. Then saka natin ilalagay yung mga pangpalinamnam natin or ilalagay na natin guys para ma-dissolve yung ating magic sarap. Ayan. Then, yan, pakuluan na natin yan guys. So yan guys, lutong-luto na yung mga ingredients na nilagay natin kanina. Mag-a-add na tayo guys ng bagoong from Philippines. Ayan. Ayan. Katamtaman lang ilagay natin guys. Ayaw ko yung maalat. So ayan. Ayan. Kung ano, mamaya mag-a-add na lang tayo guys ng asin. And Ayan, madali lang ano, ilagay na natin yung ating nabiling saluyot sa Asian store. Ayan. Ay, nagado. Mm, nagado. Ayan. So yan guys, lulubog yan mamaya. Pag naluto na, bababa yan. Ayan, so takpan lang natin. Then lutuin natin sa within six minutes or five minutes. So yan guys, maglagay tayo konti ng sinigang sa sampalok para masarap. Konti lang. Ayan. Then imekos-mekos natin para mapaloob yung linagay natin sinigang. Masarap to guys. Pinakbet na saluyot. Ayan. So ayan na guys, yung ating pinakbet na saluyot. Ayan. Ang sarap, luto na. So mag-plating na tayo. Ayan, kakabsat, mga nakon, naluto dati pinakbetan nga saluyot. Mm, nagimas ni, mm, di ba? Mm, kaya ito yan kakabsat, dati pinakbet ko nga saluyot, nagimas, mga anakon. Ayan, bye-bye. Thank you for watching.